Dulo.
May huli din oh. Marami rin oh.
Yun.
Oh. Ang lalaki oh.
Ang lalaki pa.
Oh. Oh.
Ayun oh. Biglang bubilo.
Ang dalawa. Dalawang malaki.
Ah, putik.
Yari.
Ayun po, good morning, good morning. Isang mapagpalang araw po at andito po tayo sa spot na ating pagpipishingan. Ayan, kasama po natin si Buddy. Sinundo tayo ni Buddy. Thank you, Buddy. Ayan. At ito po, abangan niyo po yung aming pagpipishing adventure dito sa bansang Taiwan. Andito po kami sa bagong spot. Ayan oh. Napakalawak. Malawak po yung aming palaisdaan dito. <laughs> So ayun po, abangan niyo po yung aming pagpipishing. Ayun po, isang magandang araw, isang mapagpalang araw po. At andito na po tayo sa spot. Ayan, dito po tayo manguhuli.
Lawak.
Sama po natin si Buddy. Thank you, Buddy.
Ayun, magandang araw po.
At sa mga bago po mapapadaan sa aming channel, pa-subscribe po and like na din po para malaking tulong na po yun sa amin mga content creator dito sa bansang Taiwan. Saka po yung yung channel ni Buddy, Ned Elwa po, Ned Elwa.
Ayun, salamat po sa inyo.
Hagis tayo, Buddy. Makakachamba tayo dito ng dalag ba? Dalaga, hindi dalaga.
Dalag sa buhangin.
<laughs> Medyo malawak po itong spot na to na aming napuntahan. Sana makahuli tayo.
Maraming isda yan.
Kakaiba. Anong kakaibang meron dito?
Sana mahuli ni PEPOY yung kakaiba.
Putik.
<laughs> Lupit ng hagis ah.
Pass out. Pangit, pangit. Ulit, ulit, ulit. Walang huli man na rin.
Meron yan. Sabit. Ayun, meron.
Ayun dun. Ayun dun.
Tulog. Hindi tuloy na.
Nahuli din oh. Marami rin oh.
Yun, yun.
Oh.
Meron din.
Ang lalaki oh.
Ang lalaki pa.
Oh. Oh.
Oh, yan oh. Hindi lang bumilog.
Yan, dalawa. Dalawang malaki.
Ah, putik, maputik.
Swerte oh.
Maganda sana dito.
Ayan, sa taas. Kabila.
Maganda sana dito, maputik.
Uy, nahulog na yung malaki poy.
Ano?
Oh, mahulog. Sayang. Mahulog. Yan. Sige. Okay. Kulay pink pala yung isda rito. Oh, relax.
Nakadulas.
Dahan-dahan. Lagay mo na sa lagayan.
Tayo. Yan. May dalawa naman. Ayun, nag-suicide pa nga. Ayan po. Lagyan na muna natin to. Para hindi makawala. Ito sana doon eh, maburak. Ibig sabihin maraming isda doon.
Oo.
Pangit lang hagis. Ayan. Bigas pa po tayo. Ito na. Para ko lang pala kumalaskas ah. <laughs>
<laughs>
Hangin lang pala.
Ano, kinakain yung damo ng mga isda oh. Lumulutang na damo doon oh. Kinakain.
Doon. Hindi kaya masabit yan.
Yan oh. Yan, nagdagan pa ni PEPOY.
Madagdag ka ng ano.
Ganda rito, pante.
Pante. Ito ng ano. Batuhan. Kasi pag ganitong hagis talaga, masisira ang ano.
Ganda ng mamanti dito sa pwesto ng ganito.
Sana walang sabit.
Wala yan.
Ay, nako.
<laughs> Ano yun? Number 1 ah.
Bakit gano'n?
<laughs> Number 1 na hagis ni PEPOY ah.
Maganda naman yung pagkakaano. Bakit
Yuli pa yan.
nambulabog lang eh. Ay.
Bulabog lang yung isda.
Nalabog lang ang isda. Ba, meron pa rin.
Meron pa oh. <laughs> Isa pa. Swerte naman.
Ay, nako.
Oh, nakatakas na pala oh. Sumabit lang.
Sumabit lang.
<laughs>
Eh, tinatawag na swerte. Kaso yung hagis. Hey. Pati ako nadidismaya sa hagis ko. Bakit ganun? Halip na makakahuli, nakatakas pa tuloy. Tara, isa pa. Hindi ko ma-perfect yung magandang hagis. Maganda naman ng ano ng lambat. Nasa nahagis talaga may problema.
Nagagis.
Sa naghahagis hindi lambat. Teka, teka. Dito. Haba. Ah, haba talaga.
Pag bago na ilambat mo, siguradong bubuka na yun.
<laughs>
Mano kasi masira.
Masabit na.
Masabit na siya. Hindi na mapabuka na maayos. Yun.
Bibi.
Maliliit.
Mga bibi.
Pambalik yan. Halos maliliit pa yung nahuli ni PEPOY.
Mga bibi. Wawa. Wala na natin to.
Nahulog yung mga biyak na bato rito sa ano, sa ilog.
Siguro ang kailangan eh bagong lambat para makahuli ng makabilog.
Bili na tayo na.
Bili na tayo kaya.
Mga tiga ano, 1,000.
Medyo mabigat din kasi ang presyo ng lambat na to eh. Mahal to eh. Ito ay presyo nito nasa 1,213. Kasi medyo maliit dito, 1,2 na eh. Yung nasira ako dati.
Sahod, sure na makakabili na tayo. Yung darating na sahod.
Ayun, nakaabuno tayo doon sa nasirang motor kaya <laughs> hindi tayo makabili.
Tsagain muna natin to. Makakahuli pa naman yan. Ayan. Ang malalim na itong area na to, yun, oh.
Aba. Bilog ka. Nabilog na.
Tapos sumabit, patay.
Yun, meron. Nasa gilid lang pala sila, no?
Ano kaya to?
Yan, oh, may hila.
Wala.
Wala eh.
Wala.
Wala, bato.
<laughs>
Bato yung huli ni PEPOY, oh. Swerte naman.
Nakaset. <laughs> Ay, kailangan.
Nakaisa pang bato.
Bakit walang isda din eh? Kung kailan bumilog ni Tsakawang. <laughs> Nako. Angas malalim.
Wala, sugang konti dyan. Baka dyan mo sila, ano, masapol. Baka dyan sila nagkumpul-kumpul.
Tingnan natin. Hindi po tayo makahuli. Ang tamlay. Ang tamlay ng ano. Sira pa.
Lagay mo muna yan. Hindi mo mababuha yan.
Ang tamlay.
Mga bata na tasira. Mga limang ano, bulsa.
Limang bulsa to.
Matanggal.
Tatahin muna po natin tong ano, yung lambat. Wala, oh, wasak.
Bagsak na.
Wasak yung lambat natin.
Hirap dito maghagis na puro sabit.
Sabit na tapos wala pang isda.
Mukhang isda, nakakalungkot naman.
Medyo matamlay po yung <laughs> araw natin ngayon.
<laughs> Makakatamlay pag ganito.
Nakakatamlay pa pag ganito ang ano. Patayin mo muna buddy.
Okay. Yun, nalagay na po.
Ano tayo? Trial ulit tayo ng hagis dito. Side na to.
Okay na to. Makalimang piraso ako dito, may pangpirito na ako niyan.
<laughs> Ilan na ba?
Okay na yan.
Tatlo na yata to.
Okay na yan, may tatlo.
Tatlo na siya. Dalawa na lang.
Dalawa na lang. Pag makadalawa, ayos na yan.
Sige.
May pangulam na ako ngayong araw tsaka bukas ng umaga. <laughs>
Lakasan mo. Aba? 8.
Sama-sama pa rin. <laughs>
Ay, sabit. Laki.
Patay ka ngayon. Eh.
<laughs> Iwan.
Ay. Meron, baby.
Ayun o, meron. Mga bata talaga yung nahuli mo.
Ang baby ng ano dito. Pero malalim yung tubig eh. Wala nga lang gusto nilang isda. Eh. Mukhang madadagdagan to sa ano ah.
<laughs> Maliit yan, balik mo.
Mga bibi. Mga bibi, ang huli.
Hindi, usog ka ng konti doon sa gitna. Ganda dito kung may bangka ka, sa gitna ka magagis.
Sa gitna sana no.
Oo.
May bangka.
Walang sabit yan. Nasa gilid lang yung mga sabit eh.
Baka nasa gilid yung mga bato.
Pero malalim yan.
Malalim. May malalim dito pa nga lang sa gilid. Malalim na eh.
Nasa 10 tao yung lalim nito.
Parang siyang binako.
Oo.
No? Grabe kasi ang lalim ng ano. Mula dito sa pader na to.
Taas.
Ah, siya.
Parang maambon na.
Ay. Okay.
Yan, dyan, dyan, dyan. Marami dyan.
Okay.
Bukan mo dyan. Wala kayang mga alimango sa mga gilid-gilid sa mga ganyan, no? Kasi may napapanood ako sa mga gilid-gilid. May mga alimango.
Alimango? Kung meron yun, habulin ko talaga yan.
Oo.
Kahit lampas sa tubig. <laughs> Ganyan gilid-gilid. Ang sarap din manghuli ng ganyan, no? Ang ganyan alimango. Tapos eh, ang luto ko, gagataan. May gulay, sitaw, kalbasa.
Sunod, mga alimango tayo po yung pinupuntahan namin dating alimango. Ano.
Oh.
Puntahan natin yun.
Sarap yung ganung ano eh, ulam.
Basta malakas resistensya mo dun.
Bakit? Ano ba?
Oo, parang ano dun, sundalong
Ah, talagang gagapangin mo.
gagapangin mo sa mga puno. Maliliit lang kasi mga puno dun. Gagapangin mo sa baba. Ayun.
Kumanda na.
Nag-alarm. Pasok na, nag-alarm na. Huli kaya yan, poy.
Huli kaya ito. Parang bato ah.
Meron.
Meron.
Ayun, meron.
Yun, yun, yun.
Madami oh.
Meron oh.
Sabi na, meron dyan oh. Uy, ang lalaki oh.
Yun, yun, yun. Laki. Ayun, pulahan. Pwede na to.
Pwede na yan.
Oh, may pre pa.
Ay, may ano, may ginseng na malaba.
<laughs> Ginseng. Ang laki ng ginseng oh.
Ang haba na ginseng pa yan.
Ano po? Kaya po kasi ng pagbaha, nadala yung mga ano, puno.
Haba oh.
Ito mga ugat. Haba. Okay na to. May pandagdag na. Pagod bag ng ano.
<laughs>
Hagis ay walang huli. Nakahingal din pala. Kaya pala pag uuwi yung ating mga isda walang huli, galing dagat.
Oo, nakahingal talaga yan.
Kaya pala matamlay ang kanilang mukha. Ganito pala pakiramdam.
<laughs> Malalaki din oh.
Ayan. Pwede na to.
Malapad din.
Ko. Tusok.
Maliliit pwede na. Maliliit pa no.
Maliit yung iba.
Maliliit pa po yung iba na huli ni PEPOY.
Ito.
Hindi pa pwede yan. Sa baga sa baby. Baby pa nga.
Baby pa talaga. Ito. Ano na ito? Ito, good size pa ba? Oo.
Yun oh.
Wala pa. Ayan. Ano natin ito? Maliit. Ayan.
Yun, sama mo na yung sa nahuli ko dun kanina.
Oo. So ito po, may paragdagan na ako doon sa huli ni Buddy kanina.
Oh, marami na yung huli natin.
So okay na po ito, may pangulam na kami.
<laughs> Ang ulam na kami. Dig.
May pangulam na kami. At siguro dalawang araw na naman namin itong ulam.
Ayan oh.
Isa. Pwedeng isa para maipamigay yung iba. So yun po, maraming maraming salamat po sa pagsubaybay kahit po kami walang huli gasino. Mahirap po itong hulihan tong spot na to, walang gasinong isda tapos eh mabato. So yun po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat at sa mga bago po, pa-subscribe po and like. Pa-share na rin po para mas marami makapanood. Thank you po. Bye-bye.
Ganda ng view natin.
Ang ganda ng view.
Ayun at dito po tayo kakain.
May baon po kami ni Buddy.
Baon po kami <laughs> ulit. Ayan.
<laughs>
Bigyan na tayo sinigang na bangus.
Ito na na. Ito po dinakdakan.
Isdakan tayo po. Yan po tayo mga kabady. Oh. Sabaw. Sinigang sa bangus. Ayun oh. Mga iba ang ano dito.
Ang ganda po ng area na to. Oh. Grabe init. Kulimlim tapos yung ano, hulab niya. Ayun.
Kain po, kain.
Kain po tayo, kain. Buddy.
Sige. Sabaw.
Ayan, so,
Mga tatawag tong sabaw ah. Sabaw muna tayo. Ano natin kay PEPOY.
lawak mo na yung
Ang yung bangus poy.
Sabaw ko. Kain po tayo.
Yan, kain po. Ba, may mga saging dun ah. Mga bunga kaya yun?
Yung saging na ligaw, yung mabuto. Meron ganun eh. Bagay, ligaw naman yan eh. Wala naman may-ari niyan.
Kasi mahirap pasukan yan. Yung ganyan.
Gubat. Magubat.
Gubat.
May dala pa naman tayong itak. <laughs> Madali man, diba? <laughs>
Yung pag-akyat. Putulin na.
Puputulin na. Ano na kaya?
Kain po. Ito po tayo ng isda oh.
Ganda po ng area na to. Ang linis. Liwanag. Gawa po ng ano, binuldozer yung <laughs> area. Kain po tayo, kain.
Oh.
Tao.
Sinigang na bangus po tayo. Nahuli na yung tilapia. Una na po yung bangus.
Tubo. Tahimik po kami nakain. Ninanamnam namin yung pagkain. <laughs>
Minsan na po, kung minsan di po ako nakapagluto kasi minsan puyat po ako. Kaya
May pasok po kasi si Buddy.
tapos tutulog muna lang.
Pagkatapos po namin mag-fishing, ano po siya, papahinga siya.
Kailangan pong matulog.
Kaya medyo bitin po kami sa oras. Kailangan din po niya ng pahinga, gawa ng galing po siya sa panggabi. Tapos pasok pa ulit.
Minsan lang tayo makakapagluto kapag may tulog tayo ng maayos. Mga nangingisda din doon sa kabila, no?
Dami na siguro nahuli yan.
Lumawak po yung ilog dito gawa ng nagbaha. Kaya marami tayong spot na pwedeng paglambatin.
Mapupuntahan niya. Tsaka lumawak talaga. Iba talaga yung lawak niya. Tsaka malinis ang area. Hindi siya magubat. Kaya siguro nilinis din yung gawa ng pag lumalaki ang baha. Hindi, walang madaanan masyado ang tubig. Nasasanggahan ng kahoy. Kaya siguro binubuldoser nila to.
Dati parang gubat yan eh.
Gubat na yan.
Ngayon, malawak na yung
Napakalinis.
linis na.
Kitang-kita mo sa malayo kung sino darating.
Mamaya may pulis dito sa ibabaw eh. <laughs> Kitang kita agad.
Ang isda ng isda. Kayo po, anong ulam nyo?
Sarap talaga sa bangus yung bandang tiyan. No? Mataba-taba talaga siya. Balik ulam. Kahit sa tilapia, ganun din. Sarap din yung bandang tiyan. Lalo na pag prito ihaw, no? Sausaw sa toyo na may kalamansi, may sili. Sarap.
Sarap no.
May kamatis pa. Ano, tagaktak ang pawis. Maganda sana kung ganito lang. Wala tuloy mabahayan ng mga ibon. Malinis na eh. Ito, sa banda dun sa kabila. Dito sa side na ito, malinis eh.
Susunod, bibigyan ng ano to. Parang riprap dyan. Mga bato-bato kasi dito na pupunta yung ano. Mapunta na sa gilid yung tubig eh. Kada ba dito na pupunta yung tubig. Na maubos tong lupa dito.
Ang ganda, malinis eh. Abot din. Hindi
Bibigyan nila ng mga ano, mga bato na mga barbed wire.
Ganda kasi dito talaga pinagtutuunan din talaga ng pansin nila yung ano, ganitong area nila. Pero sa amin malalaki na din ang mga dike na pinagawa.
Ayan po mga buddy, maraming maraming salamat po.
Tapos na po kami.
Wala na po yung pagod namin dahil busog na po kami.
Busog na po kami. <laughs> May konti pang ulam.
Ayun, at hanggang sa susunod po ulit sa mga bagong video po namin. Ingat po kayo palagi and God bless po.
Thank you po.